So ayan, magandang araw ma'am. Nandito na yung iyong request na iyong pinapagawa at nagawa na natin ngayong araw na ito. So bago ang lahat ay magsibak muna tayo ng kahoy mga ka-idol kasi medyo malamig dito sa kabundukan mga ka-idol. At magpapainit muna tayo mga ka-idol, magdudupong tayo ng apoy. Nang sa ganun ay mag-usok-usok malang at talagang malamig dito. At wala tayong dala kahit ni kape ay wala. So ayun nga ni, magandang araw po sa inyo mga ka-idol, mga kababayan. At ngayon po mga ka-idol, ako po ay gagawa ng isang bagay na nirequest ng isa nating followers. At nirequest niya at narelate yata siya dun sa mga bagay na gamit pa nung unang panahon ng mga Kastila o mga panahon pa ng mga ninuno natin dito sa probinsya. At kung nakikita nyo sa video mga ka-idol ay sana ay alam nyo yung klase ng ganong uri ng bagay na nagawa ko ngayong araw na ito. At ako naman ay natutuwa sa ating followers na yan mga ka-idol sapagkat siya ay na-request yung mga bagay na yun at ito naman ay tinupad natin. Kahapon sana mga ka-idol ay hindi pwede kasi masyadong umuulan ngayon. At saka ngayon nga ni ay malakas pa rin ang ulan. So bali ginawa natin alang-alang lang sa kanya. Siyempre baka sabihin hindi tayo natupad sa ating mga tungkulin. Pero ganun pa man ay at salamat pa rin po sa iyo ma'am at nag-request ka ng ganito. At least kahit pa paano ay nagkaroon tayo ng uh, video ngayong araw na ito. So bagay, sa bagay, ayos din naman yung request mo at siguro ay maraming marirelate dito mga ka-idol, mga kababayan sa ginawa ko. Siguro alam na alam ng mga kababayan natin to dahil ito ay gamit natin sa ating uh, pang-araw-araw, lalo na tayo ay uh, yung nasa parting abuhan at dito sa ating flooring ay kailangan natin to. Siguro yung mayayaman hindi natin hindi na nila kailangan yung ganyan, yung bunot na nilalagari ko na yan mga ka-idol. Hindi na nila kailangan yan sa tingin ko. Dahil nga ni maganda na ang kanilang mga flooring kasi marmol na o tiles. So hindi na nila kailangan yan. Ang nangangailangan niya mga ka-idol ay yung flooring ay semento lang. Napakahirap lagariin mga ka-idol. Ah, talagang oh, barasuhan at talagang ang tigas. Sapagkat yung nga ating nilalagari na yan ay yung sinasabi dito sa probinsya ay yung buang ng niyog. Oh, kita mo naman mga ka-idol, mga kababayan, ay talagang sa sulong pa lang ay kinakagat may ginong bunot yung lagari. So pagpipilitan natin yan, walang imposible sa lagari yan. Ako.
Hindi ko lang maapak-apakan kasi maputik yung aking buta, kaya ganyan lang, baraswan, no. Kita mo naman mga ka-idol yung sulong at biran na yan, no. Oh. Ay talaga namang napakahirap din, lalo na tayo wala tayong cameraman at solo lang tayo ngayon mga ka-idol. At yan lamang ay talagang lahat ng video ko ay napakahirap ng walang cameraman. Minsan lang kami nagkakaroon ng cameraman pag yung may kasama ako. Pero sa mga bagay na solo lang ganito, kaya napakahirap para sa ating mga nagbibideo na wala tayong katulong. So ganun pa man ay nairaos natin at nabiak din itong bunot na ito mga ka-idol. Pero may laman mga ka-idol, oh. Isipin mo buang, may laman siya. O di ba? Mga ka-idol, di ba? Ay talaga namang hindi mo rin masasabing ang niyog ay uh, kahit na buang ay may laman. O tingnan mo ma'am, ito na yung nilagari ko na bunot. Ito yung request mo. Ah, so bali ah, tanggalin ko na po yung laman yan. Ah, tanggalin na natin yung laman yan at may rin pakain yan sa manok. So yung bunot na lang po niyan, eh, request ko na lang po sa inyo na tudturin na lang po nyo ng martilyo pag gagamitin niya sa inyong flooring. Kasi pag ginamit nyo sa flooring yan at nandyan yung bao na yan, hindi nyo tiniktik yan, yan ay magiging ano yan, ma, ma, maguhit dun sa semento nyo. Kaya yan ay mamartilyo yun at papaliwanag ko po sa inyo. Mamartilyo nyo lang yung bao at para tupiin o bungiin. Para nang sa ganun hindi kumayod dun sa semento. So yan, at ito na yung resulta ng aking uh, ginawa ngayong araw na ito. At ito na yung request mo ma'am. So pangyari niya mga ka-ma'am ay uh, mga ka-idol, isusunod natin yung ano, yung request mo. May isa pa may isa ka pang request eh. <clears throat> Bali ito muna ang atupagin natin, tanggal natin yung mga ano, niyog. Ang ganda pa ng laman ay oh, buong buo. Ay nilasahan ko nga ni ay talagang ah, suyan-suya pa eh. Maganda sana kung luno, kaso hindi eh. Tamo yan, dapat ganyan talaga ang ginagawang uh, nilalagari na bunot, yung ganyan makapal. Talagang yan ang the best. Talagang buwang talaga yung ginagawa dito sa probinsya na ganyan. Hindi ko lang alam kung relate yung iba dyan. Kasi talagang nasabi ko na hindi na sila halos yung mga gumagamit niyan mga ka-idol. Dahil nga ni yung iba, pero napakagandang gamitin niya mga ka-idol, lalo na sa sahig. Yung maraming dumi-duming sahig o kaya yung semento na maraming uh, hindi matanggal na dumi-dumi. Ay naku po, ay tanggal niyang bunot na yan yan. Apak-apakan mo lang yan. Sayaw-sayawan mo, parang exercise na rin.
O di ba? Kasi nung maliit pa kami, ginagamit namin yan eh. So yan mga ka-idol, wala na, wala nang laman. So maganda nang tingnan, di ba? Yung bao ay mamartilyo na lang po na, na ninyo yan mga ka-idol kung gusto niyo martilyoin, kasi dapat talaga tanggalin yun kasi makayod yun sa semento. So ito susunod natin mga ka-idol, ito pa yung request ni ma'am at yung nga ng followers natin nag-request, ito pa. At kung marirelate kayo ay talagang kitang-kita nyo naman na ito kinuha ko dyan sa niyugan at ito yung sinasabing tangalan ng niyog. At alam nyo naman siguro mga ka-idol, sa itsura pala ng gagawin na ito ay alam na alam nyo kung saan gagamitin yan. So yan, at sinisimulan ko ng pungusin nga nito yung ulo ng tangalan ng niyog yan. Kailangan lang po natin dyan ay gumamit tayo ng mga itak, lagari o lastiko. Kailangan din natin ng lastiko niya mga ka-idol. Ano? Guhitan lang natin kung hanggang saan yung tamang gusto mong adjust o haba nung pinakang parang ano, tutudturin. So binalat-balatan ko at mahirap din tudturin pag may balat, may ba, masagwa. Kailangan balatan kung hanggang saan yung iyong tansya. At yan, at kitang-kita nyo naman kung paano natin balatan yan. Yan. Bali, dalawa na ang ginawa ko para halimbawa merong makagusto, eh, bibigay natin. So kung gusto man nung followers natin na kuhain din ito, ay nandito lamang po at sinabit ko na. At yari naman na. So bali, ganun pa man ay kailangan din nating uh, uh, sundin yung request niya dahil siyempre tayo naman ay hindi naman maiba yung request niya at ayos lang, pabor din naman sa akin. At least nakita nyo na request niya yan. At yan ay kitang-kita niya kung paano gawain. Yan. Yan, tinalian ko ng lastiko mga kaidol sa bandang puno. Bandang gitna na yan, kung hanggang saan yung gusto mo. At narito na, gagarutin na natin yan mga kaidol. Oh. Siguro naman ay alam na alam niyo mga kaidol yung gagawin na yan, di ba? Sa itsura pa lang na yan. Oh. Kaya tinalian niya mga kaidol, hindi na ma-adjust din yun. Mabibiyak yung bandang may hawakan eh, maiba, bibiyak. Yan, dudurog-durugin lang natin yan. Hindi naman as, uh, as in mapuputol yan mga kaidol kasi makunat yan. <clears throat> Maliban na lang mga kaidol kung ang kinuha nyo ay tuyo. Putol-putol yan. Kasi kadalasan kasi ang ginagamit talaga ay sariwa. Kaya't naghanap ako ng sariwa niyan. Kahapon pa ako naghahanap ng sariwa niya, wala akong makita. Kung di pa ako nagpastol ng malayong lugar, doon ko nakita niya ngayon sariwa na yan. Yan. O, di ba?
So hindi pa yan tapos mga ka-idol, aayusin pa natin yan. Yan yung resulta, alam niya naman siguro ng mga kaprobinsya natin yan. At yung itsura na yan ay talagang relate na relate kayo dyan. Alam na alam nyo yan. Yan o. So yan mga ka-idol ay request ng isang followers natin yan. Yan o. Hindi ko alam kung gagamitin niya sa kanyang bahay yan. Siguro baka. O baka ireregalo niya. Pero pang nayari niyan, nayari na yan ay nandito lamang at request niya kung kukuhain, bibigay natin mga ka-idol. Yan. Bali dalawa ang gagawin natin. <clears throat> Ito, tatalian uli natin yung isa. At ganun din ang gagawin natin sa isang nauna na yan. Tutudturin din natin yan. Yan o. Pero mas maganda ibalatan kasi masagwa pag yung may balat. Hindi mo makita maigi kung basag na o ano. Kasi makunat yung balat niyan eh. Yan o. Yan, maski paluin mo yung elastiko niyan, hindi gaano mababasag kasi pag basag maiba. Kailangan talaga talian. <clears throat> So yan o. Yan. Bubusingalin lang natin yan mga kaidol ng ganyan. No? Yan, marami na natanggal. Matanggal lahat yan. Pag ginamit natin yan, matanggal yan pag natuyo. Yan. Yan ang pinakamatibay na gamit sa bahay mga kaidol. Yung pahat niyan ay talagang sobrang kunat. Di ba? <clears throat> Di ko ba alam kung bakit na-discover ng ating mga kababayan natin yung mga sinaunang panahon yan. Yung mga ganyang itsura ng klase ng bagay na yan. Oh. Yan. So nakagawa na tayo ng dalawa. Oh, yan na ma'am yung iyong request. So hindi pa yan tapos ma'am, at lalagyan pa natin ng ayubo para naman medyo ano. Oh, di ba? Pwedeng pang makeup, pwedeng pang brush sa bubong, pwedeng brush yan sa mga ano, sa pintura. Pwede yan. Ayan oh, aayubuan lang natin nang sa ganun ay medyo, pag wala kasing ayubo ay hindi man yung buka. Kailangan medyo buka ng kaunti para maayos. Yan. Kumuha na ako mga kaidol sa gubat nung nasabi namin ditong nito at siyang ginamit kong pang ayubo dyan. Yan o. Kailangan medyo lumapad-lapad eh. <clears throat> Ayan o, mahirap din mag-ayubo niyan kasi hindi mo matsimpuan kung paano pagsuot eh. Ay, kailangan talagang matyaga ka lang. Yan.
Oh, yan. Nakayari na tayo ng isa mga ka-idol. May ayubo na oh. Ayan oh. Oh, tingnan mo ma'am, yari na yung isa, may ayubo na oh. Pwede nang gamitin. Dito naman tayo sa isa at dalawa na kasi ang ginawa natin eh. Ayan. Tinutudtod ko pa kasi medyo makapal eh. O yan ma'am, tapos na yung dalawang, uh, dalawa na ang ginawa ko. Hindi ko, dalawa na para ano, para mas maganda. Marami, di ba? At bina, tinalian ko mga kaidol yung bandang puno uli para nang sa ganun ay talagang ano, mahigpit yung ano, hindi talaga bumiak. Yan. At ito pa yung pinagawa mo mga uh, ma'am, yung kwan, uh, yung tawag natin dyan yung panglampaso sa ano, sa flooring. At yun namang ginawa natin dalawa na parang uh, tangalan ng niyog na yan, yung pinatawag dito sa Marinduque na samod. Oh, samod ang tawag po niyan. At saka yung, yung lampaso. Hindi ko alam kung anong tawag yan eh. Basta panglampaso sa amin yan eh. Oh, di ba? Napakaganda nga naman. At binitin ko na mga ka-idol oh, para na sa ganun ay hindi na mapakialaman dyan yan. At dyan lang yan. Oh, di ba? Ayun lamang po. Thank you for watching.